Isang maulan na umaga sa ating lahat, ka-farmers. Since linggo po ngayon, magsisimba tayo. Pero bago tayo pumunta sa simbahan, kasi 9 pa naman yung simba, nagpunta muna tayo dito ng konti. Actually guys, oh, marami na namang tatalbusan. Ayan oh. Kaya talbos muna ng konti, kahit mga ilang minuto, bago tayo magsimba. Yan, tulog pa naman yung mga bata. Actually kasama natin sila. Ayan, yan. Nagtatanggal muna tayo ng mga talbos-talbos. Yan. Yan, yan, yan. Kahit kunting oras lang naman ng kunting sa umaga ngayon, di kahit papaano may natapos. Ito na nga ka-farmers, oh. Ito yung mga tinanggalan natin ng bunga, talbos. Yung kagaya ng sinasabi ko dati na obserbasyon ko, sobrang ang bilis lumaki ng mga bunga, oh. Kahapon ito, namitas tayo kahapon, nag-deliver tayo sa palengke. Pero ngayon, dapat pang Lunes ito eh. Ayan oh, biglang laki. Oh, linggo ngayon, walang masyado sa palengke. Pero biglang laki yung mga bunga. Ayan, daming mga bunga na malalaki. So, sana sakto pa yan sa bukas ng umaga para hindi masyadong kuan. Ito, ang daming bunga rito, oh. Hindi na tayo nakapag-pruning muna, panay ang ulan. Nahirapan tayong kuan, oh, kagaya na naman ngayon, nag-uulan na naman. Oh, kailangan na naman sumilong. Oh, hay. Ayan, ang daming bunga, oh, itong napruningan natin, oh. Oh. Actually, ka-farmers, magpipitas tayo ngayon ng talbos ng kamote. Ipapakita ko sana. Eh ngayon, maulan na naman. Kaya silong-silong, ka-farmers. <laughs> Ay, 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 ay. Ganun ng buhay. Oh, farmers, mamimitas na, ay kukan tayo. Gagawin ko na lang siguro, kukuha na lang ng talbos ng kamote. Yun na lang muna, hindi tayo makapagtrabaho dyan kasi panay ang ulan. O sige ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Nagpapasalamat tayo sa mga nanonood po sa atin. At unang-una, nagpapasalamat tayo sa Panginoon kasi binibigyan tayo ng lakas para makapagtrabaho para dito sa pamilya natin. Yun, para sa pamilya natin. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna.